Laki ng moving.
Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari, sinta. Eh, eh, pal sa lahat ng bagay, laging may sinasabi kahit di kailangan. Mapagpanggap, iba ang anyo, ginagawang tanga ang mga tao sa paligid mo. Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta. Oportunista sa sariling kapakinabanganan, lahat ng tao ginagamit mo lang. Nagkakanulo, mga tiwala sinasayang mo. Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta. Engot utak di ginagamit sa tamang paraan, laging naliligaw. Rumorosa, chismis ay kalat, kasinungalingan sa dila'y lumalabas. Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar?
Bobotera, ang tanga-tanga mo, ang bobo-bobo mo, bobotera, tanga-tanga.
Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
Mami Violi, shoutout sa'yo dyan.
Ah, ah, respeto'y wala, sa kapwa galang ay di mo nadala.
Bobotera, ah, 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 ang bobo mo, sarap mong paglaro, ang bobo mo.
Kaya ngayong awitin, ito'y alalahanin. Pag-isipan mo saan ka ba lalagay damdamin. Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga?
Lugasan ka pa talaga, Melanie, putang ina ka.
Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
<laughs> Maribel, hayop ka.
So kayo napatawa ko kanina kay Jokla, no? Ha? Kaya, kanina napatawa ko kay Jokla, di ba? Good evening, good afternoon, good morning sa inyo lahat dyan. Sa sulok man kayong naroon, no? Kaya napatawa ko kay Jokla. Tama.
Mhm.
Ngayon, patatawanin ko naman kayo sa katangahan naman ni Wendy Valido.
Mhm.
Ha? Bakit? <clears throat> Sige, mag-ano mga pala kayo ngayon. Good morning pala kayo. Baka sabihin.
Hello. Good evening sa lahat.
Good evening, guys.
Hi, my love Miss Lynn at sa lahat ng sa baba.
Mega love shout out. Mami Bioli, shout out.
Banana, I wish I could. <laughs> Tawang-tawa kayo sa kanta, no? <laughs> So, eto. Umpisa natin. So, nag-post.
Admin, shout out.
Mukhang tinatama na talagang totally itong si Wendy. Nasasaktan na. Natatakot na mawala sila Mercy at Truth siguro. No. Kasi hindi na siya mapapaniwalaan siguro ni, ni, ano, ni Mercy at Truth. So, kinakabahan siya. Nag-post siya. Nag-post. Pakibasa nyo nga.
Ako lang babasa?
Sige, go.
Dami kong pwedeng sabihin, hahaha.
Dami kong, dami kong pwedeng Mhm.
Well, ano bang paki ko sa inyo? F Y I, Tita Mercy Gagarin, hahaha. Tag kayo ng tag, pinagtatawanan ko na lang kayo. Ayus-ayusin nyo naman. Dang, dang sabi niya, dang, pero ang tatalino nyo naman, bakit di kayo maggamit ng pag-iisip? Sino bang Mercy kasi ang hinahabol nyo? Oh my goodness, habulin nyo ang Mercy, lahat ng Mercy, magpapansin kayo. Ulit-ulitin kong sasabihin, sunod at sunod lang kayo sa likod, hanggang pagsunod lang, hanggang paggugulo lang, pangbabastos, pangahaap, panghahamak, panghuhug, paghuhug, pa, panghuhugas, lahat-lahat na, hindi panghusga, balibaliktad, baliktad ba dila mo? Bubutera. Galingan nyo ang kwento nyo.
Oh, galing.
Oh.
Di ba? So, tala, eto ang kailangan ba sinasabi niyang mag, noon nanggigigil siya.
Nanggigigil na.
At pangalawa, sinasabi niyang galingan niyo ang kwento niyo. Hindi kami gumagawa ng kwento, Wendy Valido. Meron kami mga pruweba. Mercy, Ruth, kung mapapanood niyo ito, itatag uli ko ulit kayo. Sinasabi niya kung sinong Mercy. Sino bang Mercy yun? Sino bang Mercy? Di ba? Tinatag. So ipapakita ko na yung tinatag kong Mercy is tinutukoy ko talaga yung Mercy kasama nyo. Papakita ko paano. Okay?
Papakita ko sa'yo ha, Wendy Balido. Nasa sobrang bobo mo talaga. Ganito lang madaling gawin yun, no? Ito. Oh, pi-play ko yung video.
Sa sobra mong tanga, ah, yung tinutukoy kong Mercy Gagarin na yan, andito nasa comment section mo, sa live mo. Okay? Madali kong tukuyin yan. Ayan ang Mercy, oh.
<laughs>
Ikiklik ko lang yan. Pag kinlik ko, mapupunta ako sa profile niya. Ayan siya. Di ba? Na-click ko. Ayan siya, di ba? Then, itong pinost ko, ha? Itong pinost ko, pag kinilik ko din to, kiklik ko. Kiklik ko, ha? Para makita mo kabobohan mo. Ayun din siya, oh. Parehong pareho. So, sinong tanga?
Paano ninja yung ginamit?
Napakatanga mo talaga, bobotera.
Bilib sila sa ninja.
Magpo-post ka na lang, ha? Kulang-kulang ka sa katalinuhan. Tangingot. Kaya bakit ko yan tinatag si Mercy Gargarin mo? Dahil kayo lang magkakasama niyan, tatlo ni Ruth. Ha? Tsaka ikaw. Baka sakaling pagsabihan ka na tanga-tanga ka talaga. <laughs> Pa, oh, sa post mo. Di ba? Napapatay ko sa Mercy. Di ba? Tangingot. Ayun, oh, nag-comment siya. O, pag kiniklik ko yung buhay niyan, kiklik ko lang tangingot, mapupunta na naman ako doon sa pareho. Ayan. Di ba? Ang tanga mong bobo. Ngayon, yung Mercy mo at si Just Ruth na yan, kung sasang-ayon pa rin sa kabobohan mo, ay pareho silang bobo, pareho kayong tatlong bobo. Kaya masabi ko sa inyo, tatlo kayong bobo kung magsising-ayon pa kayo <laughs> tatlo dyan. Magpo-post ka lang, katanga-tanga mo talaga.
Yan. Yan, bakit ko? Bakit ko <clears throat> tinutukoy sila Mercy at Ruth? Tama yung sinabi ni My Love. Baka sakaling sabihan ka, Wendy, yung ginawa mong katarantaduhan, kalokohan, na pandadamay, pandadamay sa amin, at panghusga sa akin na kuripot ako, na hindi ko wala akong pera, et cetera. Ha? Eh, sinisegway mo lang, pakain-kain ka na, pahugot-hugot ka na lang. Wala na eh. Wala kang makukuha sa akin baho eh. Ako maraming baho na kukuha sa'yo dahil ang baho mo talaga. Umaalingasaw ka eh. So kung sakaling pagsabihan ka ni, ni, ano, ni Ruth o ni Mercy, kung sakali lang. Kaya ko sila tinatag, tinatag. Ngayon, tinatag ko ngayon si Mix sa isang post ko, baka yun ang, baka yun ang aral ah, ang ginagawa nyo. Kayo mga kabunso. Sabi ko sa'yo, madadamay lahat dyan. Dahil sa'yo. Dahil sa kabobohan mo. Natatanong ko si Migs, ganyan ba ang pagtakbo ng mga kabunso nyo? Hahayaan nyo? Asan ba yung post ko? Wait lang ha.
Oh, hmm. <clears throat> Ito na yun. Yan, pakibasa, Madam Lynn. Hopla. <clears throat> Yan.
Mga uri, mga uri ng taong takot hanapin ang realidad. Tatakasan nila ang mga ginawa nila sa kapwa at magpabiktim para kawaan at pag siningil na sila, hugot, magpaparinig, magyayabang, et cetera. Ka- kaya sa huli, yung maliit na kasalanan nila lumalala at pati paligid niya nagiging tanga na din dahil lumalaban na konsentidor dahil walang ginagawang aksyon para patinuin ang bobong hugoterang tangang si Wendy Miss Emotera. Ang excuses, ipasa Diyos na lang. Lintik na mga tao yan. Kayo gumawa ng kata katarantaduhan tapos ka guguluhin nyo yung nasa taas. Ganon ba yon, Mercy Gagarin at Just Truth? O katarantaduhan din dahil konsentidor kayo at walang ginagawa kaya tuloy nadadamay kayo dahil kayo-kayo lang magkakasama. Yan ba ang turo nyo sa kabunso ni Migs Moleno?
Diba? Diba? Sabi siya, madadamay lahat dito dahil sa kabobohan mo, Wendy.
Mention lahat.
At wala akong pakialam. Diba? Tulad ng sinabi mo, bakit ako magsosorry sa'yo? Did I know you? <laughs> Ha? Tandang-tanda ko yan. Ha? Did I know you? Mga anak, diba? Sige lang, sige lang, Mabioli. Kung hindi, Hudas para basta. Magsalita ka, Mayla. Pwede ka magsalita. Go.
Okey lang.
Hmm.
<chuckles>
Yun lang, ma yun lang masasabi ko sa'yo, Wendy. Sa sobra mong tanga. Wala nang magagawa sa'yo eh. Ha? Yung tinutukoy ko talaga, yung mga taong tinutukoy ko talaga na sinasabi mo. Ha? Sinasabi mong ibang immersing na ano ko? Tangingot. Ayan ang pruweba. Tamo? Pati yung bakal mo, asan na? Nakikisawsaw. Wala na, di ba? Ano pa sinasabi mo dito? <clears throat> Well, ano bang paki ko sa inyo? Di ba? Sabi mo dito sa post na to. Di ba? Well, ano bang paki ko sa inyo? Eh, bakit ka nagpo-post? Kung wala kang paki.
Hmm. Tama.
Di ba?
Tita Mercy Gagarin ha. Tag kayo ng tag. Pinagtatawanan ko na lang kayo. At least, tumatawa ka. Mag-isa ka lang.
Hmm.
Eh kami dito. Kami dito, ilang kami tumatawa sa'yo.
Madami.
Yung mga nakapalibot sa'yo, ilan silang tumatawa sa'yo. Kasi wala kang kampi. Walang kakampi sa'yo. Unless si Bakal na lang. Natanga-tanga na rin. Hmm. Wala, duwag eh. Oh. Nakita mo siguro post ko rin tungkol kay Bakal, di ba? Oh. Inisa-isa ko. Di ba? Kaya bago kayo sumawsaw, kung sakali sasawsaw kayo, Mercy, Ruth, ha? Isip-isip mo na, ha? Sabi sa'yo, talinuhan nyo. Talinuhan nyo kung sino kalaban nyo. Kasi kung bobo kayo, walang kwenta, wala. Ano pa? Uh, short, short niya. Tignan natin yung short niya. Ito, bagay siya kanya. Oh. Mahilig sa sinasabing bitter, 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 bitter. Bakit kami magiging bitter sa'yo?
Wait lang.
Mm.
Pwede magsalita. Sino ba ang nagsimulang magbanggit ng bitter?
Mm.
Di ba siya?
Mm.
Di ba sarili lang din naman niya yung inaano niya sa bitter-bitter na yan? Di ba siya yung lagi, ano ba ang ibig sabihin ng bitter?
Mm.
Di ba ikaw ang bitter? Kasi nga, nagawa mo kaming idawit or banggitin or idamay doon sa issue, yung issue nyo doon sa kabila, kumbaga.
Mm. It, oh, idamay. Yes.
So, sino bitter? Naiinggit ka na kami. Yung nasa taas instead na ikaw, kumbaga. Yun ang bitter, okay? Yun lang.
Totoo, totoo. Nainggit ka doon sa kabila, kaya mo kami dinawit. Oh. Kaso, sinasabi mo dito sa post dito, may isa pa nga dito. <sighs> Dito lagi. Life is too short to waste on negativity. Life is too short. Pero ngayon, kapopost mo lang. <laughs> Ano ginagawa mo? <laughs>
<laughs> Oo. Alam mo yung, pwede magsalita ulit?
Huh? Sige, go.
Yung every time na sinasabi niya na life is too short, yung inaano niya yung mga, mga negative, ganyan, ganyan. Pero, post siya ng post. Di ba? So, anong ibig sabihin niya?
Hmm.
Ginagawa mo lang tanga-tanga yung sarili mo kasi nga, ini-ignore mo.
Sarili niya.
Oo. Kunwari, ini-ignore mo kami, pero every time na nagpo-post naman dyan si Milo, nagpo-post ka din ng mga ganyan. So, sinong tanga-tanga talaga, Wendy? Ha?
Halatang
Ama.
My God.
pinapan halatang gusto niyang pantayan yung pagpo-post na idol sa short kasi nawawala na siya sa live eh.
Oo.
Puro na sa short. Puro na sa short. Kamukha mo ba yung pinost mo na gorilla sumasayaw?
Wala na eh.
Kamukha niya.
Kamukha niya. Bagay na bagay sa'yo.
Siya yata yan.
Naka-pink oh.
Ang mahirap dito, pinakita kita kung ano meron ako. Kaso ikaw, <laughs> pinapakitaan mo ko, mga old video mo na eh. <laughs>
Oo.
All videos.
Oh, di ba bobo?
Kukuha lang sa uli sa, <laughs> sa video yung nakuha niya. Ayun, iba, gagawin niyang ano, gagawin niyang short video. <laughs> Di ba?
Short.
Wala. Sorry. Sorry, ito sabi ko, Wendy, wala kang pera eh. <laughs> Hindi mo mabibili ang gusto mo, kailangan mabibili.
<chuckles>
<laughs> Hindi sa pagbabayabang guys, ha? Hindi sa pagbabayabang. Ako, niyabangan ko lang to si, si Wendy. Totoo lang.
Kay Wendy lang.
Kasi, sinabi ba naman ako walang pera? Oh. Ni, hindi nga alam kung magkano binibigay ko dito la sa lano. Ayoko magsalita. Ha? Iba na lang magsasalita sa akin. Basta yun lang. Yun lang masasabi ko, Wendy. <laughs> So itatag, itatag ko na naman si Mercy dito at si Ruth. Kung sakali lang, no? Ruth, Mercy. No? Kung sakali lang. Ngayon, kung sasang-ayon pa rin kayo sa kabobohan nito, ay tanga-tanga rin kayo, matatanda kayo. Yun lang masasabi ko. Tulad ng sinabi ko kay Sitenshi na last time, bakit mo patitigilin? Na, ayusin niya muna yung gusot na ginawa niya.
Hmm.
Yan ang dapat ang gawin. Hindi yung patitigilin mo. Kayo naman, mga sulsol, para sa akin mga sulsol kayo, kasi bakit? Hanggang ngayon, wala kayong ginagawa.
Konsentidor.
Konsentidor.
Mm. Mm.
Ha? Kasi hinahayaan nyo. Ngayon, ito ang tanong, kung totoong kaibigan nyo yan, pagsasabihan yan. Kasi, kung hindi, ano kumbaga, kung totoong, ano ba tawag nito? Pinapabayaan nyo siya mapaya sa sarili nyo at nadadawit kayo dahil sa kanya. Hindi nyo ba naisip yun, Mercy tsaka Ruth? Ngayon nadadawit si Migs kasi, yan ang tanong eh. Yan ba ang turo ng mga kabunso sa inyo? Di ba? Yan ang malaking tanong. Yan ba tinuro sa inyo ng mga kabunso? Ng community niyo? Na tataian o dudumihan yung ibang tao tapos iiwanan nyo? Hindi nyo lilinis yung tae nyo? Tulad sabi ko, ako kaya Wendy, kantutin ko yung anak mo. Ha? Total, sa edad na twenty-two na. Mapalalaki man o pababae yan, sa puwet. O. Hindi ako mag-sorry. Payag ka. Di ba? Yan ang tanong. Kayo kaya? Taiyan ko kayo sa ulo. O, Mercy, Ruth. O, ikaw na lang. Mercy o Ruth. Taiyan ko kayo sa ulo. Hindi ako mag-sorry. Hayaan ko. Payag kayo?
Yan lagi kong tan- tinatanong sa inyo. Ha? Payag kayo, Mercy, Ruth? Hahayaan ko na lang. Hindi ako mag-sorry. Kayo lumagay sa lugar ko. Sige. Imagine si Bobotera o si Wendy dinamay yung anak nyo, Mercy o Ruth. Papayag kayo? Payag kayo? Oo. Yun lang tanong. Kasi hindi nyo maka- makuha yung mga totoong realidad eh. Wala kayo sa realidad, nasa pantasya pa rin kayo. Tatandaan nyo na, tatandaan nyo na. Ha, gusto niya umapak, uma- mangapak ng apak na walang ano, walang pasintabi. Yeah, may masasabi pa ba kayo?
Yun lang. Panindigan na lang yung sinasabi niya na wala siyang pakialam sa atin. So, huwag siyang mag-react. Pero yung lum- lumalabas kasi parang gigil na gigil na siya eh. Kaya siya napapost ulit eh.
Hmm.
So, wala ka na bang ibang masasabi sa amin?
Nanggigigil talaga.
Bobotera? Ngayon yung sinasabi namin sa'yo kung noon pa lang, inayos mo na yung gusto mo na ginawa mo, yung issue mo sa amin, sana hindi ka namin ginaganito ngayon. So yung sabi mo, na ituloy lang namin, oo naman, may karapatan din kaming bastusin ka kasi una sa lahat, ikaw yung unang nambastos sa amin.
O, tignan nyo. Tignan nyo. Wait lang. O, sige. O, ito na si Bakal uli.
Hmm.
O, dito si Bakal uli. O. <laughs> Ay, Bakal, duwag-duwag hanggang keyboard lang. <laughs> Ay, Bakal.
<chuckles>
Di keyboard ka lang. Hanggang dyan ka na lang. <laughs> Hanggang dyan lang kami. <laughs> Eh, ikaw, asan ka? <laughs>
<chuckles>
Sinupalpal na kita eh. Sinupalpal na kita, hindi ka ba ano, matatahimik? Nakukuha na attention, no? Seek attention ka, Bakal. Wala, wala ka rin, wala na kayo may content.
<chuckles>
Wala kayo may content, no?
Papansin?
Yung yung
Mm.
<laughs>
pinost ni yung pinost ni Bobotera, yun din ang sinabi ni Bakal na hanggang diyan na lang sila nasa likod.
Oh.
Mga ugot.
Hmm, talaga ba?
Tapos sasabihin ni Bakal na, sasabihin ni Bakal, oh, bakit ako ba sa level nyo? Oh. Eh, ginagawa mo, sumasawsaw ka, tanga-tanga ka.
Hmm, anong ginagawa mo? Oo. Mas mababa ka pa diyan kasi nakikisawsaw nakikisawsaw ka, wala ka naman sa issue.
Sana yung sana yung sobrang haba na pinost mo, Bobotera.
Hmm.
Pwede mo na lang sabihin na, na sana dyan na sorry kuya. Itag mo na lang sa Idol Ryan. Di tapos na. Sorry ka lang naman.
<laughs>
Bakit ka pa gumawa ng pagkahaba-haba tapos magpo-post ka ng ano yan? Anim na video na short video sa isang araw? Wala nang live?
Hmm.
Nangyari sa'yo? Lo.
Yan kasi mahirap sa inyo eh.
Hindi daw apektado? Hindi apektado pero yung mga post niya patama.
Ay, bakal.
Coach Charlie.
Baka panindigan mo maging lalaki ka, bakla ka talaga. O, agad ka lang keyboard. Wala na. Papatulan pa ba kita, bakal? Sa sobrang pinakita mo, kasi pinakita mo sa akin talagang bobo ka eh.
Mm, walang kwenta.
In-explain ko na sa'yo ha, ayan o, tinagpakita sa post ko. Bakit di mo basahin? Di ba? Wala. Hindi ka nakablock sa akin ha. Pwede ka mag-comment doon. Kung kaya mo. Di ba? Ako binablock nyo ako eh. Mga duwag kayo eh.
<coughs>
Hmm. O siya, mag-ina tayo. Tapos na, manonood na kami namin movie. Di ba? Manonood na kami. So, Bobotera!
Wala.
Ano? Lumabas na naman yung katangahan mo.
Shout out Kantutan. Idol Toyets.
Shout out katutan na.
Shout out.
Kakanta ba tayo?
Sir Toyes, annyeong.
Kakanta ba tayo? Kakanta ba tayo?
Kakanta ka ba, Sir Toyes?
Hindi, kung kakanta si ano. Ano, kakanta tayo?
Ano?
Dali, sabi sa'yo, dali nyo. Dali ako, mag-schedule ako.
Sila. Wala naman naka-schedule dito.
Ano nga? Gusto nilang kumanta.
O siya, sige. Ay, uh, tignan natin sa ano, backstage.
Naka-live.
Basta ano. Ano, babay na. Babay na kayo. See you later.
Bye. Thank you so much.
See you later. Bye, everyone.
O, gamit-gamit ang utak, ha? Bakal! Ay, bakal! Bakal! Ay, grabe naman, oh.
Huwag ka masyadong mag-isip, Bobotera.
<laughs>
Baka maubos yung isip
Hmm.
Kaya na tamad ako mag-type, sabi ni Sir Toyes.
mo, Bobotera.
<laughs>
Kawawa kayong dalawa. Kayong dalawa na lang sasagutan niya. Dadalawa lang kayo. Asa yung mga kabunso nyo? Ay, naku po. Wala na. Para kayong dalawang tanga. <laughs> Hindi mo na-imagine yun, bakal. Dadalawa na lang kayo.
Ayaw nila makialam.
Ay siya, sige. Bye-bye na.
Bye, everyone. Thank you.